Yan, o, tingnan mo to, plano niya pumasok sa area mo. Mag-slow down ka. Yan. Ganun lang, ano.
Oo nga, no? Hindi ko nababasa yun, sir. Kasi naka-signal light siya sa kanan.
Ito, ano pa. Oo. Yung gulong sa unahan, mas madaling makita mo yon.
Hmm.
Okay. Ito yan. Diretso ka lang. Sa pag mga ganun, huwag kang iilag na papunta doon. Kailangan mo mag-minor.
Minor lang po, ano.
Oo. Pag alam mo pumosisyon kagad yung uso ng sasakyan niya or pumasok kagad ang isang gulong niya sa guhit, minor ka na kagad. Huwag ka nang pumilit para hindi kayo magkasapulan ng dalawa. No?
Hmm.
Okay. Diretso lang. Yan. Kaliwat kanan, tinitingnan mo yung uh, posisyon ng mga gulong nila. Yan, oh. Yung nasa unahan. Itong truck, wala, wala siyang intention na lumipat. Kaya tingnan mo naman yung gulong niya pag gano'n, no? Yan. Itong Starex naman, wala na. Wala kang problema sa kanya. So, focus ka na lang doon.
Ano, ano na.
Ito lang papasok na isang Starex, tingnan mo siya. So, wala. So, hindi siya pwede, hindi siya, wala siyang plano mag-entry. No?
Opo.
Oh, ganun lang. O, diretso ka lang. <laughs> Basahin mo lang na isang basahan lang yan. Yan. So, mali, ano na, kumbaga, malawak yung ano natin, kalsada, ano. Walang problema. Pag malapit na yung kumanan, dapat mga three hundred meters, punta ka na agad sa position.
Ka...
Kaya ganito.
Sige, sir.
Okay, wala dito. Ayan, pasok ka na. Ayan, ganun lang, ano. Ayan. Slow down ka lang. Yan yung kakanan na natin ulit. Hindi pa. Banda ron pa.
Hindi pa, sir. Apo. Pwede rin dito, sir.
Ah, sige, diyan ka na. O doon pa. Gusto mo doon pa o dito na?
Doon, doon pa, sir.
Ah, sige. Ah, sundan mo lang muna sila. Sige lang. Kasi di ka maka, makapag-change lane eh.
Pwede ba ako dito sa lane na to, sir?
Yes po. Pero kung ano, makakalipat ka, mas okay. So, pagkalagpasan nito, papakiramdaman mo lang dyan kung, halimbawa, nakita wala talaga sasakyan dito na four wheels din, pang motor lang to. So, lipat ka agad. Doon sa may Jollibee, doon ang ano natin, kanan. Hindi pa.
Hindi, di, dito, sir.
Doon pa sa...
Sa Petron.
Ah, ito na. Okay. Ah, malapit na pala. O, signal ka na. O, slow down ka muna. Tingnan mo yung gulong nila kung nakapasok ba sa lane mo. Ayan, tingnan mo. Pumapasok siya. Na.
Opo.
Ayan. Okay. So, tingin ka rito kung ba may motor. Wala, no.
Opo.
So, kontrolin mo lang sa sakyan mo ngayon. Okay. O, dito na ang attention mo. Wala na sa likod. Dito na. And, very good. Ganun lang, di ba? So, naisosurvive mo na yung, yung takot mo.
Hmm.
Hindi naman ganun kadelikado kasi una, mag, mag, una, magaling ka na mag-control ng sakyan mo. Yung gas mo, Yung kabig ng manibela mo, ang ganda na nung ng bitaw eh. Ang ganda na. No? Yung takot, wala ka dapat ikatakot kasi bakit? Magaling kang pumosisyon ng sasakyan doon sa guhit. Hindi ka nangangain ng area. Pag gusto mo lumipat, tinitingnan mo agad side mirror, may signal ka. So, pag ayaw na pagbigyan, magmanor ka lang. So, ganun.
Saka face your fears.
Yes! Lagi ng ano.
<laughs> Opo.
At tinatakot mo lang sarili mo. Ika nga. No? Na hindi naman.
Opo.
<laughs> Sige, sige.
Ikot pa tayo, sir, ah.
Asan tayo? Kaliwa, kanan.
Diretso, sir.
Okay. So, tingin ka muna sa kaliwa't kanan muna. Kasi intersection. Kung mapapansin mo sa intersection, ang bibilis ano. Lalo nang gagaling dito.
Oo nga, sir.
Kasi ito, medyo palusong. Ayan o. So, yung signal niya, tingnan mo saan mapunta siya. Okay, go ka down. Tingnan dito, oh. Ayan o. Oh, di ba? Okay. Oh, ito, go ka na. Kasi up. Ito yung motor. Yan. Yan. Okay. Ganun lang. Maganda yung diretso ng hindi mo na check both side.
Opo.
Lalo mo ganun blind spot kasi yun eh. Blind spot siya, parang hindi mo makita ka, makita kita kagad sa nagagaling yun sa kaliwa. <laughs> Kasi medyo tabo nung ano. Ah, ganun din dyan. Kakanan tayo.
Ah, ah.
Okay, slow down ka muna.
Ah,
Oh, kaliwa, then tingin sa kanan. Dito meron, no? Pero kaya na. Go. Yan. Good. Slow down ka. Stop yan. Yun.